Gusto ko siyang i-test. Test? Parang IQ test.
Gusto ko makipag-date uli. Alam mo bang isang beses pa lang ako nakaka-experience na at 26 years old? Ang dami ko pang gustong gawin. Ang dami ko pang gustong
Teka, asawa ko na.
Akala ko ba nasa trabaho ang asawa mo?
Anong malay ko? Basta magtago ka na lang, bilisan mo.
Eh, saan ako magtatago dito?
Guys, dyan, basta bilisan mo. Oh, Han. Nandiyan ka na pala.
Oh, ba't parang gulat na gulat ka naman?
Ay, hindi naman. Di ba dapat 8 p.m. ka pa uwi?
Oh, eh, ayaw mo ba akong umuwi? Ayaw mo ba akong makasama? Siya, ba't parang kinakabahan ka?
Hindi naman, nagulat lang ako.
Hindi, biro lang. Tara na, kumain na tayo sa baba. May dala akong ulam.
Bilis lang ako.
Ah, sige, basta sumunod ka na lang dun, ah.
Okay na.
Sige.
Paano ko niyan? Paano makakaalis dito?
Hindi ko din alam. Basta magtago ka lang doon. Doon sa CR. Sige na, ako nang bahala sa'yo. Magtago ka lang doon. Huwag kang aalis hanggat hindi ko sinasabi, ah.
Anak! Mahal, tapusin mo na kinakain mo, ha. Sumunod ka na rin.
Han!
Oh, bakit?
Ano ginagawa mo dyan?
Ano pa ba? Di maglilinis ng katawan.
Mamaya ka na maglinis. Mamaya ka na maghilamos. Ikaw naman kumagabay. Hello?
Ano? Wala na ba siya?
Kanina pa wala. Ang tagal mo.
Ba, syempre naman. Baka mamaya mayari na naman tayo eh. Ano? Okay na ba? Baka mamaya maaga pa umuwi yun.
Huwag ka na matakot. Kanina pa wala. Nakapagtago ka na nga eh.
Okay.